Maglagay po tayo ng cylinder pump o silindro dito sa P V C para po sa poso. Sabi ng mga ibang tubero na hindi nakakalam, hindi daw pwede ang cylinder pump o silindro na ilagay sa P V C. Kinakailangan daw tubo. Ay talaga pong hindi po pwede ang cylinder pump na ilagay dito sa P V C kung hindi po alam itong ginagawa namin nito. Kaya po ituturo ko po sa inyo ng step by step. Ah, painitan lang po ng kahit anong apoy itong uh, P V C pipe na to para po lumambot. Saka natin ilalagay itong uh, cylinder pump. Saka natin talihan, tatalihan ano, para po mahulma, para po mailak niya itong cylinder pump dito sa P V C. Dahil kapag hindi natin pinainitan ito ng apoy para ilak dito at itatali, ay uh, palyado po kapag ilagay lamang po itong uh, silindro dito sa P V C, tapos ilak yung lock niya. Yun po ang hindi pwede kasi mag-aaberya. Kapag po kasi pinapump na itong cylinder pump, ay may tendensing uh, gumagalaw, lilipat ng pwesto itong silindro o cylinder pump dito sa loob ng P V C kasi nga P V C madulas. Pero kapag uh, tubo na bakal, eh kapag ilak na, ilak na yung lock na rubber dito sa silindro, hindi yun lilipat. Kaya yun ang nasabi ng mga ibang tubero na hindi nakakalam sa ganitong teknik na hindi po pwede ang P V C kapag cylinder pump. Marami po kasing advantage ang P V C kumpara sa tubo na bakal. Unang-una po, murang-mura po yung P V C kumpara sa presyo ng tubo. Pangalawa po, hindi po kakalawangin ang P V C kumpara sa tubo. O, yon ang mga advantage. Pagkalipas na po natin uh, tinalian ito ay hintayin lang po nating lumamig ito hanggang sa mahulma, saka natin pwedeng kalasin itong tali na to. At bale ito, kakalasin na po natin itong uh, goma na tinali natin dito at ipapakita po sa inyo kung paano ito nahulma at paano nailak yung uh, cylinder pump dito sa loob ng P V C. Yan, nakita naman ninyo. Ayan, oh, bumukol. Yun po yung lock ng cylinder pump dito. Ayun, oh. Diba? Ito, nakabukol na ito. Ayan. Kaya hindi na yan na uh, pwedeng lilipat kung uh, ipapump itong uh, cylinder pump kung uh, natapos na nating na-install. O yan, hindi yan gagalaw. Nakalock na po ito, no? At kapag ilagay na natin ito ay kinakailangang i-double check natin, ano? Lagyan natin ito ng silupin pansamantala, saka natin talian ng goma para i-check po natin kung uh, okay ba yung check valve o uh, pagkalagay niya, kung may tatagas. Ayun. At ito na po yung uh, check valve o foot valve o standing valve o pawala. Ayan, lalagay natin. Iba-iba po kasi ang tawag ng mga tubero dito. Ayan, saka natin itayo para pupunta yung uh, standing valve doon sa pwesto niya. Ayan. Kapag may pwesto na ganyan, saka natin lalagyan ng tubig. Ayan. Pagkatapos natin lalagyan ng tubig, saka natin itayo. Saka natin i-check kung may tagas ba o perfect pa ang pagkagawa. Para maging solido ang uh, trabaho, ano, dahil mayroon pagkaselan talaga kapag uh, ganito ang i-install na P V C. Yung mga iba naman po dyan, uh, hindi ko na daw kailangang ipakita pa dahil alam na nila. Eh hindi naman sila po para sa kanila ito. Siyempre ang uh, manunod dito yung hindi nakakaalam.
Po yun. Saka natin kakalasin na itong itinala, itinali natin pansamantala na silupin na to.
Ay, di dyan eh. Sis. Pangpaw mo dyan, balbay.
Ano? Yung iba naman galit na galit po sila sa mga ganitong content na nagtuturo ng libre dahil eh, pagyayabang daw yung ganito. Ang yun ang pagkaintindi nila. O yan, nakita nyo tumatagas.
Okay, tingnan niyo. Palit natin.
Tapos uh, pitikan lang natin ng ganito ano para mag-lock yung uh, check valve niya.
Okay, tingnan mo sala.
O yan, okay na pala. Ayan o. O, kita nyo na. Wala nang uh, tagas. O. Pwedeng pwede na po yan.
Sige, patog yan. Neda nyo.
At uh, pwede na po nating ila, ipunta, ipasok doon sa paghihigupan niya. O. Ganun lamang po yun, ano, dinouble check lang po natin. At ito na, ipapasok na po natin dito sa drillingan natin. Meron pa pala itong casing na P V C din ang linagay natin na D three po ang size. Bali itong pinaglagyan ng salindro na P V C ay D two po.
Hawak, hawak, hawak.
Yun. Siyempre po, maglalagay po tayo ng pampadikit na solvent. Pero kung hindi po kayo sigurado sa pampadikit na solvent, ay kami po ay linalagyan pa namin ng alalay na uh, binabarinahan namin sa kami linalagyan ng rivets. At para siguradong hindi magkakasingaw kung lalagyan natin ng rivets, ay ganito po, lalagyan nyo po ng uh, Vulcaseal itong uh, rivets, saka natin ilagay, pasok na ganito, ano, saka natin ilak na i-rivets para sigurado na hindi tatagas dito yung tubig.
Alala tayo.
Yon.
Hmm, para siguradong hindi matanggal.
At At itong outlet niya dito sa taas ay ito lang po ang lalagyan natin ng tubo na kahit uh, one meter lang ang haba. I-rivets din lang natin dito at saka lagyan natin ulit ng Vulcaseal para siguradong hindi magkakatagas. Pwede rin naman itong uh, P V C lahat-lahat yung mga outlet, kaya lang po baka po meron po yung mga bata na makakabunggo o yung mga lasing na mabunggo, lalo na yung matandang uh, isip bata, eh pinaglar- pinaglaruan, eh mabitak pa.
Kiss my love you, I love you.
Kaya itong outlet lang ang uh, puro tubo na ang ilalagay natin dito. Saka yung rod ng sapita, yun ang tubo. Bali yan mga kabertod, tapos na po ito. At testingin na natin para may pakita sa inyo. Ayan, pwedeng pwede na po. O, ayan, yung rod lamang po ang uh, puro na tubo. Saka itong outlet na lang dito sa taas. Ano? Normal lamang po na marumi pa lang ang labas na tubig kasi nga po kagagawa lang po namin ito.
Ito.
Ibomba lang po ng ibomba hanggang sa luminaw. Okay na po ito. At kung meron kayong mga katanungan sa ganitong mga trabaho ay comment nyo lang dyan sa baba at uh, babasahin po lahat po natin at gagawan po natin ng videos para po maipakita sa inyo at maintindihan ninyong mabuti. At normal lamang po na merong makakapasok sa comment section na kung ano-ano ang pinagsasabi dahil po ayaw po nila yung mga ganitong content na nagtuturo ng libre. Ang gusto po kasi nila ay nagdadamutan, kaya kung ano-ano lang ang pinagko-comment na pangdidismaya sa mga nagtuturo ng libre para po mapahinto nila. Yun lamang po. Maraming salamat sa mga taong malawak ang pangunawa.